Magandang araw at ito po ang ating panibagong update. Mukhang may dumating na kamalasan sa buhay ni Gadon dahil sa kanyang panglalait sa ating mga mahihirap. At sasabihin pa na haka-haka lamang daw ang nararamdaman nating kahirapan ngayon sa ating buhay dahil sa sobrang mahal na mga pangunahing bilihin, lalo na po yung ating bigas na mukhang walang ginagawang solusyon ang administrasyon ni President Bongbong Marcos para maresolba ito, mga kababayan. So para ma-justify na walang kahirapan ay nagpakalat ng kasinungalingan itong si Mr. Gadon at sinasabing haka-haka lang daw ang sinasabi nating mga mahihirap na naghihirap po tayo at talamak ang kagutuman ngayon na umabot pa ng 14.2% sa buong Pilipinas at mayroong 19% alone in Metro Manila. Kaya ito na nga po ang karma sa iyo, Mr. Gadon, dahil napatunayan ng Supreme Court na guilty po itong si Mr. Gadon sa kanyang kasong misconduct for committing perjury and making allegation base po sa haka-haka. Ngayon, yan ang asikasuhin mo, Mr. Gadon. Huwag mo kaming intindihin. Huwag mo nang intindihin itong si Vice President Sara. At sasabihin mo pa na hindi mananalo itong si Vice President Sara sa 2028. At sisisihin daw itong mga DDS vlogger, mga DDS supporter, at pati na rin si PRRD. Eh bakit? Sino ba yung manok <laughs> ni Mr. Gadon ngayon? Sino ba? Si Tambaloslos? O sino? Siya! <laughs> Si Raffy Tulfo? Sila ba yung tatapat? Do you think may laban yung mga yan? Ha? At kung hindi nga sinuportahan at nakialyansa itong si Vice President Sara diyan kay Bongbong Marcos, <laughs> malamang nasa kangkungan pa rin ngayon yan, yung ating presidente ngayon. Imagine mo, kay Leni Robredo nga lang hindi makapanalo eh. Tapos itong si Gadon magmamayabang pa. Nako Gadon, hindi ka nga pinapanalo ng mga loyalista eh. Ngayon hihirit ka pa. Ayan, karma sa'yo. <laughs> Buti nga sa'yo. Para naman mabawas-bawasan ang kayabangan mo, Mang Gadon. <laughs> Maraming salamat.